Ito ang Pratunam Night Market, isa sa pinakamalaki at kilalang shopping district dito sa Thailand dahil daw sa kanilang mga affordable na sapatos, damit, accessories at marami pang iba. Kaya ngayon ay china-challenge ko sarili ko at si Mami na ano ang mabibili namin sa halagang ten thousand baht or more or less twenty-five thousand pesos. Kaya ano pa hinihintay natin? Mag-ikot-ikot na tayo at teka lang kasi.
Shopping na tayo.
Kaya ano pa, kaya ano pa hinihintay natin?
Mag-shopping na tayo.
Mag-ikot-ikot. Kaya ano pa hinihintay natin? Tara, mag-shopping na tayo.
Let's go.
So ngayon ay open na sila kasi five P M to eleven thirty P M ang opening nito. Pero hindi pa nagbubukas ang ibang mga tindahan kasi night market nga, so gabi pa talaga magbubukas lahat. Pero habang may araw pa, ikutin natin kasi medyo matatagalan tayo dito. Marami tayong titingin, lalo na si Mami masyado tong O C at ma-check talaga sa quality. Tapos may motor tayo narinig sa background, sorry.
Yes.
Kumbaga parang ano siya, Divisoria ng Pilipinas.
Pa, oo.
Pero quality. And take note, iba sa mga Pilipino dito ay kumukuha ng bulk na damit at binebenta sa mga Green Hills, sa mga ibang tindahan, et cetera.
Sa atin.
Kaya tingnan natin kung magaling ba tayo pumili kasi ang budget natin lang dito ay ten thousand baht. So let's start. So guys, makikita nyo yan, may mga tsinelas, may mga sapatos, may mga Crocs.
Crocs. Crocs.
Tingnan natin kung magkano yung Crocs dito. At isang mahabang street talaga siya ng puro tindahan. At sa mga tabi-tabi niya ay may mga retailer store, wholesaler store. Ang dami talagang choices. At ang dami rin tumitingin sa akin. Baka nawiwirduhan sila sa akin. Hello, how much is one? hundred baht? Oh, is it original, no? Original? Oh, original in Thailand. Oh, yeah. Oh, very good, Lai. It has Oreo. hundred baht. Can I try? Kaso pag try ko, baka bilhin ko. Uy, hundred baht, it equals to mga two hundred.
How much is this?
Si Mami.
Yes. Yes.
Ano ba to si Mami? Bumibili. Ano? Ba't kaya dyan? Nag-vlog tayo.
Ay, dito eh. May meron ako para kay mother. For mother kasi.
So ngayon si Mami tumitingin sa isang store. Uh, mga, ito talagang pag alam mo nasa Thailand kapag ganito yung mga damit mo. Ay, ganito yung kilala sa Thailand. So, isa niya is one ninety.
Can I see this?
So mga four hundred plus pesos.
Can I see that?
Okay naman yung quality niya.
Hindi, pambahay ni Lola mo. Oh.
Hindi, sinasabi ko lang.
Yan, duster, oh, presko. But any other color?
Kasi mga ganito nila ninety pesos sa mga two hundred ten pesos sa two hundred. Not bad, oh. Good, right? You want? You want?
I don't like that.
No? Okay.
Any other?
Oh, that's good for nanay, for our grandmother.
Oh, this one. Two. I will get two.
How much is one?
one fifty.
Sige, mami, try nyo nga tumawad.
Makukuha ko to sa one hundred.
Oh!
Can you please uh, give me a discount?
Wholesale.
What?
Wholesale!
Wholesale price.
Wholesale.
You buy how many piece up to you.
Oh, whole.
I not charge.
No, no charge. Wholesale price one fifty.
Aray ko, tinapakan mo yung tsinelas ko.
So, for two,
three hundred.
Three hundred.
Two, two fifty. I'll get the two.
Cannot.
Give me a discount. I'll get two.
No.
You don't like? Ayaw nito eh.
อ๋อแล้วปีอยู่ปะ
Kunin niyo na. Ako na magbabayad.
Hindi naman sa ikaw ang magbabayad. I can bayad naman to. I can pay naman to.
You can bayad naman.
Oo. I'll get to three hundred.
three hundred.
two fifty. two fifty.
Sorry, very
two fifty. Can be.
competitive. You want low price, my mom.
Hala.
Sorry, sorry.
What mo?
Mom mom you beautiful นะ
Beautiful.
Ah, I'll get, I'll get three fifty for you.
Oh. <laughs>
No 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 three hundred พอ
three hundred, okay.
Okay.
โอเค
Good, three hundred. Top good cap.
Thank you.
โชคดีนะคะ see you.
See you.
Thank you.
So guys, nakabili na kami, naka three hundred baht na kami, nine thousand seven hundred to go. At ngayon, mami, dito ko nakita ang pinakamalaking Crocs. Dito lang sa Thailand. Magkano kaya ito?
Ah, anin mo yan? Oh, punasan mo nga yung pawis mo.
Susuot ko, syempre, Crocs nga eh.
Masyadong malaki.
Poonsap Retail.
Ano yun?
Parang maganda mga damit dito. Versace, oh. Versace on the floor.
Aga, ang ganda, oh.
Ha?
Aga.
Kaso parang malaki, mami.
Hindi, malaki ka naman.
Ooh, ganito yung mga nakikita ko sa Green Hills. <laughs> How much?
Hindi. Susuot mo yan?
three fifty. Good quality?
three fifty times two.
Good quality. Oh, look nice. Yung mga quality, oh. Ito yung mga nakikita ko sa mga tindahan sa Pilipinas.
Hindi ako nagagandahan. Sorry. Hindi ako nagagandahan.
You don't like.
Oh, sasabihin mo, you don't like. Sabi ko, tinagalog ko nga eh.
Can I come back? I'll see. Sorry, because too long. My mom angry.
Matatambak na naman sa cabinet yan. No, I'm not, but she...
Sorry. Yeah, she's angry.
Pang, pati, pati ako.
Thank you, thank you. Ganun na lang every time na hindi ako bibili, kayo gagamitin ko na rin.
Huga.
Sorry, because she angry with me.
Sorry, I'm very sorry.
Thank you, thank you. Very good.
Gago ka talaga, no?
Oh.
Sinabi ko na hindi maganda eh. Kukulitin mo pa.
Para may dahilan ako.
Kila mo yan, hindi mo yan susuot sigurado.
Sorry, sorry. It's nice, but my mom don't like she angry.
Bastos ka talaga, Aga. Bastos ka. Eh, guguloy mo lang yung buhok ko. Nainitan lang ako.
Na-try nga lang eh.
Ayoko, ayoko.
Wala tayong bibilin talaga. Okay ba?
Hindi.
Oh, di ba? Wala, alam niya, wala kasing papasa sa kay mami. No, not good.
Hindi naman talaga bagay eh. Pag bagay, sasabihin ko sa'yo.
Okay. Sa mga oras na to ay wala na kaming masyadong nakitang worth it bilhin hanggang sa nakita namin ang store na to. Oh! Glow in the dark. Paano yung pag lumabas ka, umiilaw-ilaw ka?
Eh!
This one hundred twenty baht.
How about this one?
This one is two hundred fifty. Glow the dark, glow in night.
This is also nice.
Okay, I get one.
Ito, ah, gusto ko to. Ah! Yun. <laughs> Ito, bagay sa'yo, Aga.
Glow in the dark, ibig sabihin pag lumalabas ka, mag-glow ka.
Oo.
Di ba pangit yun?
Kitang-kita ka.
Kapansinin. May collection na lang. Nang binili natin, tatlong glow in the dark shirts. Si mami kung saan-saan pumupunta. Nag-vlog kami dito, pumupunta sa pagkain. Bibili ng mango sticky rice. Mami!
Side on the side next to you. No wasting time. Can you tell me the truth?
What do you know Filipino words?
Salamat. Ano pangalan mo? Masarap.
You know,
Huh?
yeah. No.
What is this?
It means I love you.
Oh.
You know, kupal.
Pal.
Yeah.
So what I mean?
So handsome.
Oh, Kupal.
Say, I'm kupal. Yeah. No, I'm just kidding. Kupal is bad word. <laughs> And is bad word.
Oh my.
Let me show you the way. Girl, I don't take it for granted. Why can't we just give it a go?
I buy one. And what is this? Smell?
Inhaler, inhaler.
What is the strongest?
Strongest one, Hong Thai. I
Yung mga ganito guys, sikat to sa Thailand, yung mga binebentang pampasakit ng ulo para sa mga senior.
Yan, maganda yan.
Ay, pang, pangsakit ng ulo, para sa sakit ng ulo.
Pantanggal.
Thai very famous here for runny nose, dizziness,
Can I try?
Running nose, running nose.
mm, red.
Oh, so good.
Yun ako nga.
Yeah, I buy this.
Okay.
Pang running nose yan, ha?
How many pieces?
<laughs>
Running nose, ito. Running nose. Bakit?
Running nose ang potek.
Eh, ano ba?
Tumatakbo yung ilong.
Pang sipon daw. Ano ba yun? Pang, ano sabi mo?
Runny nose.
Oo nga, running nose. Ano ba sinabi ko?
Binili na mami ito yung mga inhaler at yung mga iba pang gamot. Yan, nakikita nyo naman sa plastic.
Tagalog.
Overall is one thousand five hundred. So, mga five five na lang yung budget natin. Let's go.
Salamat, kabayang.
Yeah. Say, kupal.
Kupal.
At matapos pang umikot ay wala na kami nakita pa. Buti na lang, nakita namin si ate na nagla-live sell dito at sinabi niya sa amin ang sikreto. So guys, may nakita kaming kabayan namin dito si Madam.
Kim! Hello!
Live seller siya dito. At meron palang dahilan kung bakit wala kaming mabili dito.
Kasi pag gabi, night market, konti lang.
Umaga pala.
Maaga, six A M up to three P M.
So morning market pala siya.
Morning market.
Yes, morning market.
Dito din.
Ah.
Oo, dito.
Sa Pratunam.
Oo, ito yung Pratunam market. Diretso lang dito, madam.
Proto na.
Diyan po kami galing.
Alam na, oo.
So dapat bumalik kami dito ng six A M to three P M.
six A M to three P M. Before mag three P M, close na po sila.
Yun
Ayan.
Oo, kaya pala eh.
yung mga magagandang gamit.
Hindi, mali.
Yes, maraming mga damit na good quality. Mga material.
Tas mura pa.
Oo, mura.
Eh pag ngayon,
Mga two hundred to three hundred baht.
Wala na.
Pag ngayon kasi, parang yung mga nandito sa night market, nag-aangkat lang sila dito.
Wala na. Walang maganda.
Kung gusto nyong mga, yung mismong direct na supplier, dito. Yan, diretso yan.
Balik na lang tayo bukas. Wala na talaga aga.
so guys, wala talaga.
Wala na.
O
Napagod na nga
Pag,
sige po.
ako eh.
pag, na, pag nabili kayo dito, ma'am, medyo mahal dito. Kasi parang yung mga nagtitinda dito, umaangkat lang dyan.
Kaya pala eh. Inaangkat din. Sa gabi binebenta.
Oo.
Sa umaga bumibili.
Oo, tapos pag gabi, binibenta dito.
Ang galing, ganun pala ang proseso
Oo.
So mali si ano.
dito sa Thailand.
Meron pa, Mi, kung gusto mong maraming damit, punta ka sa, sa tabi ng Platinum, yung December's. Bukas yun hanggang eleven P M or twelve.
Ay, doon na lang tayo, December's.
O sige.
Kasi lahat ng nasa market, makikita mo sa December. Pero a little bit pricey na. May patong na po sila, yes.
Ah, price list.
Mga ano lang naman, fifty to one hundred baht.
Okay lang.
Okay lang.
Okay, sige, puntahan namin ngayon.
Thank you, thank you.
Uh, sige po, bye-bye. Nice.
Salamat.
Pwede, ngayon lang namin nalaman na hindi porket night market, sa gabi talaga lahat ng maganda. Ang kalakaran pala dito sa Thailand, eight to three yung mga premium sellers na sobrang baba yung tinitinda. So, ang mga nabili namin, yung mga parang bangketa.
Wala nang
Walang masyadong ano nun.
Eta style na lang. Kaya pa rin pala wala kami masyado nakita.
Pinag- Pero yung mga premium dyan.
Sa morning. Sa morning yon.
Sa morning talaga, eight to three.
Para yung mga first quality ng ano, ng mga overrun, parang
Nasa morning, no?
Oh, shit, mga quality talaga. So guys, kung bibili kayo, suggest eight A M to three P M dito sa Pratunam Market.
Over. Morning kayo pumunta.
Ano lang to, charge to experience. Nagkamali kami kasi hindi namin alam, pero at least may idea kayo. Pero dahil meron pa raw isang magandang tour na bukas, check natin yun. Yun ang December Avenue.
December. December lang.
December's lang. December's. Yung mga eight to three na sinasabi kanina ni Madam, nandito na yung mga quality sa si Punkberry tsaka sa December's. Mas may patong lang ng mga twenty to fifty baht kasi nga aircon siya, pero dito na nilalagay yung mga talagang quality na binebenta talaga sa bansa natin. Mapapansin nyo, meron na agad siyang ano, plastic.
Ganda ng tela, oh.
Okay guys, so bibili tayo ng ganitong cup, tsaka ito. Ngayon lang akong bumili kasi ang ganda pala ng mga eight to three, puro ganito yung mga makikita nyo. May isa pa tayong pupuntahan. Pero total, bibili rin ako ng skirt, Punkberry skirt, and the long sleeve na Japanese sweatshirt.
Shirt.
Total of everything is one four, can be one three. Aray ko. Okay guys, so ito yung last stop natin for today, December. Dito daw napupunta yung mga binibenta sa eight to three according to sa isang live seller. And dito tayo mag-iikot-ikot and napapansin ko marami ring live seller dito. Baka ito na yung maging future trabaho ko.
Dito sa December's ay puro overrun ng mga branded na bagay pero yung quality niya ay almost the same. Kaya nung nakita ko yung shades,
Ano yan? Ano yan?
Kasi pag nalaglag, yan, ako, ang dami ko kasing shade na may pangalan.
Oh, pag gumawa ng salamin.
Pero lately ko nang nalaman, pag gumaganyan ako, nalalaglag. Kaya pag bibili ka, tuturuan na kita, dapat ganun mo.
Oh.
Malaglag, <laughs> hindi pwede.
Try ko nga.
Try mo, pag nalaglag. Hassle kasi laging tinataas mo. Laging, oh, eh, eh, pwede yan sa'yo, hindi nalalaglag. Yung sa akin, nalalaglag eh, kaya hassle. Bayaran mo na.
So guys, this is two five. At ito na ang huling bibili namin. May mga nakikita ko maganda doon na shirts for tonight.
Ulit, hanggang dito na lang muna kami, pagod na ako.
So four K na lang yung natira, minus two five, one five na lang. Hindi natin natapos ang ten K but, but ang dami natin nabili and happy ako.
Ay, nasaan yung plastic mo? Oh.
Ito, happy rin, I think happy rin si Mami. But I will take this one.
What?
Okay guys, so yun, hindi natin naubos yung ten K pero ang dami natin nabili. Pero babalik pa kami bukas dito kasi nga check namin kung ano meron sa eight to three. Pero for now, tatapusin ko na itong vlog na to. Salamat sa panonood at para sa mga balak pumunta dito sa Thailand, alam nyo na guys, eight
Dito, maganda. Kung may bibili kayong pampasalubong, dito kayo pumunta.
Oh, pero eight to three kayo pumunta. Pero doon sa huling dalawang pinuntahan namin, marami ring magaganda at quality. Kaso nga lang mga class A na parang, tawag doon yung mga katulad, kamukha lang, overrun.
Parang sa Green Hills, parang ganun.
Parang overrun na high quality.
Yes.
Pero yun, dito ko natatapos itong vlog na to. Thank you very much for watching. Sana nag-enjoy kayo.
Thank you for watching.
Ingat lagi. God bless.
Bye-bye.